Hello, magandang gabi sa lahat ng ating uh, mga taga-subaybay at taga-panood ng ating mga upload, no, from the uh, video of uh, Sun Gray, no? Ayan. So uh, pag-usapan natin ngayong gabi guys, no, na ito'y isang uh, experience na hindi natin inaasahan, no? At uh, ito nga, uh, paalala na rin sa mga iba nating mga tagapanood dyan, no? At mga followers, no? Uh, sa ating uh, Facebook page, no? Ayan. So ito, i-share ko lang sa inyo guys na na-experience ko itong uh, uh, modus na ito ng ating mga scammers, no? Ayan. So uh, lingid sa ating kaalaman, no, na at ito ay paalala sa lahat na nagpo-post ng kung ano-ano sa ating mga Facebook page, no, especially katulad sa akin, kapo-post ko lang, no, uh, yung emotions ko is uh, uh, inano ko siya, dinaan ko siya sa, yun nga, dahil yung emotions ko is dinaan ko siya sa Facebook, no. So nagpost ako ng uh, picture ng aking asawa, no. At uh, ayun na nga, dahil syempre sa dami ng problema natin sa buhay, di na natin alam yung ginagawa natin, no. So uh, uh, habang nakaupo ako, no, at uh, naalala ang mga bagay simula nung panahon na nag-start ako uh, nag uh, medication para sa aking asawa, no, sa kanyang mga treatments, no, since uh, January this year, no. So dumating ang punto na medyo nahihirapan na rin tayo, uh, lalo sa financial, no. So uh, yung mga sources natin is medyo nauubos na rin at uh, wala na rin tayong ibang malalapitan, no. Since na ganun nga ang nangyari, no, uh, hindi ko na rin alam kung ano ang gagawin ko. So na-share ko yung mga bagay na hindi ko naman nais gawin sana, no. So uh, from the moment na nag-post ako, no, later on, uh, yun nga, uh, ito palang iwasan natin guys, no. Minsan nagbibigay tayo ng mga numbers natin, no, especially kung meron tayong mga uh, hinihingi tungkol sa mga GCash, no, na tulong. So ito, uh, experience ko talaga, no. So uh, since na nadala ko sa emotions ko, no, so nag-post ako ng uh, pictures uh, at saka yung ano ko, yung description, no. So later on guys, after na nag-post ako ng aking uh, video, no, may tumawag sa atin na gustong magbigay ng tulong. Kasi nga nakalagay doon sa description ko yung GCash number ko na hindi ko naman inaasahan na ganun pala, no? So since na wala pa tayong experience sa mga ganung bagay, no? So nag-post ako, uh, umaasa na sana mayroong makatulong sa atin, no? So after nga nag-post ako ng video, yun nga, may tumawag sa akin na gustong magpapaabot ng kanyang tulong, no? So ayan. So ito pala ay isang modus ng mga scammers guys, no? Modus ng mga scammers. So ayan nga, so dito sa part na ito guys, no? Ah, uh, iwasan natin pala maglagay-lagay ng mga GCash number sa ating mga walls, no? Ayan. So ako, experience ko, kaya isi-share ko sa inyo kung ano talaga ang nangyari. So ito guys, no? Pakinggan nyo yung uh, boses nung tumawag, no? At mabuti naman, gising pa yung anak ko, no? So uh, nag-ano, uh, <laughs> nai-video ng anak ko yung conversation namin ng scammer. At ikaw scammer din, no? Ayan. So pag napanood mo tong video na to, akala mo maisahan mo ako, no? Never, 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 never again. At nag-iingat na talaga ako. So uh, dahil sa <laughs> kasamaang palad, no? At uh, nag-ano ako, uh, naghahangad ako, yun na nga, sabi ko, Lord, ikaw na bahala. So, yan na nga. So akala ko naman pag-asa kasi nga tumawag siya, no? Tumawag siya at magpapaabot nga siya ng tulong dahil binigay ko na yung aking GCash number, no? So ayan. So pakinggan nyo guys yung conversation namin na ng scammer, no? So ito siya guys. Tong Lunes, hindi pa ako nagpa-schedule nga kasi siyempre ano, uh, wala pang <laughs> budget. Siyempre schedule na siya. Ito nga, tumutulo nga yung luha ko eh. Habang nag-ano, tumutulo yung luha ko, yun nga, nag-post ako. Parang sinadya na ano, ganun.
Sige sir, so first time mo itong ganito, nag-post ka, first time mo lang.
Opo.
Kinig ka, ikaw ang nakapangalan sa GCash.
Opo, opo, opo.
At ibigyan kita ito ng pa-birthday five thousand ha. So ilang taong gulang ka na ba?
Bali, fifty-three na.
fifty-three. Kailan yung birthday mo, Karawan?
October twenty-nine.
October twenty-nine?
Oo.
Okay, nineteen,
nineteen, ano na ba ako? nineteen seventy?
nineteen seventy.
Opo.
Huwag lang patayin yung ka, okay, idol?
Oo.
Matanong ko lang, sir, um, ano ba yung gustong sasabihin mo sa akin na kayo ang nabigyan ko dito ng tulong?
Ah, uh, siyempre <laughs> nagpapasalamat ako. Dahil kayo din yung unang tumawag, hindi ko naman inasahan na ganun. Ayaw ko nga sanang mag mag-post, uh, maglagay ng GCash. Kaya lang parang bigla lang naisipan ko na try ko na lang kasi wala naman ako magawa.
Uh, no choice naman talaga, di ba? So, yung nasa GCash mo sa ngayon is yan yung iniipon mo para pangdagdag sa pang ano sa asawa mo sa ospital.
Opo. Opo.
So, yung nasa GCash mo sa ngayon is nasa mga magkano lang po lahat yung nasa GCash mo na naipon mo sa na pera. So, maliit pa lamang po ba?
Opo. Ay, as in wala, wala, wala pa talaga.
Mga magkano pa lamang po? Mga na, uh, so, yung balance sa GCash mo, yung sarili mo lang ngayon, tama ba, idol?
Op, opo.
So, yung sariling balance mo nasa magkano sa GCash? Para doblehin natin.
Hindi, hindi ko na-check kung magkano yun.
Oh, pero sa pagkakaalam natin, nasa magkano?
Hindi ko pa alam.
Pero meron talaga siyang balance na sarili.
Mayroon, kaya lang hindi ko pa na-check.
Oo, pero sa pagkakatanda natin, sir, sa pagkakaalam ninyo, mga nasa magkano lang po yun?
Nasa dalawang libo siguro.
Ah, dalawang libo. Okay po. So, Idol, uh, congratulations. God bless you. And din po, sana po um, maawa po yung Panginoon, nating mahal na Diyos. Uh, tulungan tayo na makaunlad sa ating uh, kabuhayan, ha? Okay, Idol?
Mm-mm. Okay. Anong pangalan niyo po ulit?
Okay, Idol Romeo Patakutan, ha? Isang vlogger taga Pampanga City, ha? Okay, Idol?
Okay, sige, sige.
And
Salamat.
so, um, parang nagagalit po si Idol. Hello po, sir.
Ay, hindi naman po.
Ah, sige po, sir. So, ngayon, sir, ha, uh, magte-text na, nagte-text na ako sa iyo ng kumpletong resibo ngayon, ha. Bali, yung dumating na text dyan ngayon sa inbox sa cellphone mo is Lazada para sa pag-transfer sa fifteen thousand, ha.
Okay.
Okay, sir?
Okay, thank you. Thank you po.
Okay po. So, oh, wag lang pa tayo ng tawag. Tingin mo sa inbox sa cellphone mo, may Lazada na nakalagay dyan, anim na number. Hello?
Oo.
Meron na?
Ah, check ko po.
Mm, anim na number lang po ha, basahin ka agad ha, okay, Idol?
Ah, wait lang. Wala naman.
Okay, Lazada ang dumating po. Lazada ang nag-text, Lazada, Idol.
Wait lang. Saan yung ano ko?
Inbox.
Saan yung isang phone ko? Saan yung isang phone ko?
Oh, dito sa tinatawagan ko, sir, dito kami nagte-text ngayon ha, okay? Idol, hello?
Okay, okay. Oo.
Dito mo tignan, dito mo tignan, sa inbox.
Bale, meron na?
Wala naman.
Lazada ang nag-text, sir. Lazada po, idol. Lazada. Anin na number?
Ah, wala talaga.
Okay, sir. Kung interesado po tayo, hindi magsabi lang po ha. Okay, idol?
Okay.
Hello? Sa right message sa cellphone mo ngayon, makikita ang text ha. Nakikinig ka ba?
Oo naman.
Tingnan mo sa text message. Sa inbox.
Wala talaga.
Hindi niyo naman po tinignan.
Eto na nga, nakailang beses na nga ako nagbubukas-bukas, wala naman.
Lazada yung nakalagay dyan, sir. Huwag niyo yung i-share doon sa post, sir. Hello po.
Lazada?
O, Lazada po. Lazada ang nag-text dyan. Lazada.
Bakit Lazada?
Para yan sa pag-transfer sa pangalan po ninyo para hindi natin makalimutan sa pag-validate ng pangalan niyo. Okay? Sir, ayos po ba tayo?
Oo. Pero walang inbox na dumating ah.
Lazada nga po yung nag-text dyan. Lazada yung nakalagay sa pangalan nag-text. Meron na?
Wala talaga.
Yung totoo po, sir, kasi po nag-text na po sa number mo ngayon lang po talaga. Sa text message.
Wala talaga. Ito nga, hawak-hawak ko talaga siya. Wala talaga. As in, wala. Tarantado ka ah. So yun nga guys, no, ah, uh, napakinggan nyo ang uh, boses ng scammers na tumawag agad-agad sa akin, no, right away after my post, no, siguro mga minutes lang din or something, no, yun na nga, tumawag siya. So nag-offer siya. So iniisip ko na talagang magbibigay siya ng tulong. Pero habang nag-usap kami, no, pumasok sa isip ko na sabi niya, bakit, uh, sabi niya, bibigay siya ng tulong. Bakit hindi nga diretso niya ihulog sa GCash ko, no? Dahil nandun naman yung GCash ko. At bakit sabi niya bank to bank nga, no? Uh, bank to bank. Uh, bank to or something, no? So naghihingi ng O T P. So may ginamit siyang ano, may ginamit siyang access, no, na para ma-access niya yung account ko, no? So inano ko na rin siya dahil na-detect ko na dun sa conversation namin at saka bakit pag tumulong siya, bakit hindi direkta sa GCash ko? At saka bakit pinipilit niya ako na tingnan yung messenger ko or yung uh, message ko, no, dun sa inbox, no? Kasi nandun daw yung confirmation. So bakit yung confirmation? Kasi ang plano niya, ihahack niya ngayon yung aking Facebook account, no? Yun. So kung binigay ko sa kanya yung O T P, mahahack niya ang aking Facebook account at gagamitin niya ito, no, sa pang-i-scam niya. So, sabi ko, wala, wala ako natanggap. Kahit na meron ako natanggap, wala, wala ako natanggap. Kasi na-sense ko na na bakit hindi sa GCash ko niya ihulog yung pera kung talagang gusto niyang tumulong. At saka sasabihin pa niya na bakit galit, parang galit ako. Bakit magagalit ako? Papasalamat nga ako at matutulungan ako, di ba? No? Ayan. So, habang nag habang may conversation kami, may pumapasok na mga tawag din, no, na talagang mag-ano, uh, magbibigay sila sa akin. So, ayan na nga. So, yan ang scam, yan ang modus ng mga scammers ngayon, no? So, wag na wag din talaga kayo magbibigay ng mga confirmation na papasok sa inyo, no, na hinihingi nila. Kasi gagamitin nila yan. Ihahack nila yung Facebook account mo, no? Kasi yan na yan eh. Naano ko na yan dati, na na-experience ko na yan nung na-hack yung aking account, no? So scammer din yon. Naka-scam siya. So yung isang doktor pa yung ginamit niya, no, na naka nag ano sa akin na. So akala ko naman dahil yun nga, sabi ko may video ako last time da, tungkol doon, no, sa mga scammers na ang akala ko talaga yung dentist doctor ko, yung kachat ko, at sabi niya, yun nga, merong nag-send sa akin na ganito ganyan kasi ganito, uh, yan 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 yan, no, something. So without knowing, binigay ko din naman talaga yung O T P kasi akala ko nga yung friend kong doktor. So habang conversation kami, biglang nag-block yung ano ko, yung messages ko sa uh, o Messenger at saka yung Facebook ko, hindi ko na mabuksan. Yun pala dahil dun sa uh, reference na binigay ko sa kanya. So yun ang hinihintay nila sa akin na hinihingi nila, no? So yun na nga, sabi ko, ah, wala, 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 wala. So ayan, ikaw scammer, kung nakikinig ka ngayon, no? Salamat kung isi-share mo yung ano ko, yung video ko, no? Kasi sabi mo isi-share mo nga, no? Isi-share mo siya pero i-hack mo yung Facebook ko. Pero sana, salamat din ako dahil na-detect ko, no, based on our conversation. Kasi yun na nga, kung may tutulong ka, dapat direkta dun sa GCash ko, no? Hindi yung hihingi ka pa ng kung ano-anong reference sa akin, no? Yun ang pagtulong, no? Kahit na sabihin mong bangko, yun na nga, dapat yung reference or O T P na hinihingi mo, dapat dun sa'yo pupunta. Hindi dapat sa akin, no? Bakit sa akin? Mm, para ma-access mo nga. So, yun. So, pakinggan nyo naman to guys, yung uh, pangalawang uh, video, no, doon sa second caller, kasi yung first caller ko nga is hindi ko binigay. So, parang nagagalit siya. So, tumawag na naman ulit itong isa. So, ito na naman guys, pakinggan nyo na naman siya, no? Ayan.
Spam yan.
Kaya nga, sige lang. Sagutin ko na.
Mm.
Hello? Hello po?
Magandang gabi po.
Oo.
Magpapaabot ako sana kami ng konting tulong pinansyal. Kaano-ano po ninyo ito nasa post, kuya?
Po?
Kaano-ano po ba ninyo ito nasa post?
Asawa ko po.
Asawa mo.
Opo.
Magpapaabot po kami ng tulong niya galing po sa aming grupo po sa Graffiti, ha?
Okay, salamat po. Kung, kung talagang...
Oo, sige. May mga tumulong na ba? Oo, kuya, ten thousand to kuya, and then, kuya, ah, huwag na ho tayo mahiya, ha?
Okay. Okay, salamat.
Dahil uh, kami po ay willing namin kayong tulungan kung ano ang mga kailangan po ninyo dyan, ha?
Okay, oo.
Sa ngayon po, kuya, uh, asan po ba kayo ngayon?
Phone ko na siya. Ah, nasa Valenzuela ako.
Si, sino nagbantay kay ate doon?
Bali yung uh, anak ko lang po.
Ah, anak niyo, sige. Ngayon, kuya, makinig ka, ha?
Okay.
Ilan tao, ah, re- ah, record ko lang, kuya, ikaw ang magre-receive nito, kuya, no? Anong pangalan mo nga, kuya?
Nandyan sa ano? Nandyan sa GCash ko.
Oh, il- ilang, ta- oh, ilang, ilang, ilang taong gulang ka na, kuya?
Bali, ano, ah, uh, forty-nine.
Bago ka lang nag forty-nine.
Oo.
Kailan lang pala forty-nine, kuya?
Ah, uh, nung May twenty-eight?
Ay, anong year ka ba, kuya? Hello?
Yes po.
Anong year ka ba pinanganak?
nineteen seventy-six.
Okay, so kuya ha, ah, bali, sino ang nakabantay kay ate doon?
<coughs> Yung anak ko po.
Pero pupunta ka doon bukas.
Opo.
Si kuya ha, ah, ngayon kuya, ito po ay ten thousand kuya. Pero kuya, ah, okay lang po ba sa inyo kuya na itong post po ninyo kuya, i-share ko rin po sa page ko po para at least meron din pong ibang tutulong po ng mga follower natin at saka uh, kasamahan po natin mga content creator kuya para at least makatu- matulungan tayo, di ba?
Okay, oo.
Ah. Okay, ano bang nangyari kay ate kuya?
Po.
Ano bang nangyari kay ate? Ano po ba yung sakit?
Ah, cancer po siya.
Kailan ako kayo doon kuya? Kaya kailan lang po siya na-confine?
Ah, nung ano pa siya nag-start, nung ano tawag dito ba? Nung January.
Ah, January pa.
Opo.
Oo, ngayon kuya ha, bali, natanda po ba niyo yung transaction code kuya, authentication code para ma-authenticate po natin yung ten thousand na pina- uh, pinapadala namin kuya kasi bangko yung gamit ko kuya ha.
Okay.
Always pray, always pray lang tayo kuya ha. Eh, pag-pray na lang po, ipag-pray po natin si ate. Ha?
Okay, oo.
Tingnan po natin sa message niya, sa messages sa ng cellphone mo.
Messages po.
Oh, messages po. GCash ang mag-text kuya yung anim number diretso basahin.
Okay.
Meron na. fifty seconds time limit lang ito kuya ha. Wala pa. GCash yung mag-text. Huwag sa messenger ha. Huwag din po sa loob ng GCash ha. Text message lang. O text ng number mo ha.
Ah. Okay. Wala namang dumating.
Wala pa. Ha?
Wala namang dumating.
Eh, abangan mo lang din kuya. Abang-abangan lang natin kuya ha.
Okay.
Wala pa. Check ko na kuya. Baka meron na. GCash yung mag-text. Yung number lang anim diretso basahin kuya. Huwag mo yan i-share kahit kanino ha. Dapat tayo lang makakaalam din kuya, okay? Meron na?
Wala pa.
Message sa message sa text lang ng cellphone mo.
Ha?
Sa messages po.
Wala, wala talagang dumadating.
Oh, i-check mo ngayon, i-check mo ngayon kuya kasi malapit na ang time limit. Nagka-countdown ang bangko, nag-ano na kasi nagbawas na dito.
Hmm.
Authentication code po yan kuya para ma-authenticate ang ten thousand pagpasok sa GCash mo. Meron na?
Wala.
Posible naman yan kuya kung wala kuya. Hindi, hindi siguro GCash to.
Ewan lang, kanina may tumawag bago ikaw. May tumawag din kanina, ganun din, tinatanong niya sa akin.
Hmm, so meron na dumating dyan. Ay kuya, hindi man ako nagbibiro sa inyo kuya.
Wala, wala.
Ayusin ninyo kasi hindi kami nakipagbiruan. Gusto namin tumulong.
Hindi, hindi rin, na, hindi rin naman ako nagbibiro ah. Sino ba naman ang hindi matutuwa na may tutulong? Eh wala talaga.
O sa message ba, na-check mo na ba sa message?
Wala nga.
Tingnan mo.
Wala nga, ito nga paulit-ulit na nga ako nag... Alam mo yung, yung tumatawag kanina, ganyan din.
Asan yung nagtingin? Messenger siguro kayo nagtingin.
Message nga mismo.
O, GCash yung magte-text dyan. Posible yung magte-text dyan.
Wala, wala talaga.
Ay, Diyos ko po. Kayo mahala kuya.
Tulong ba talaga to?
Kuya, hindi ako nagbibiro sa inyo kuya ha.
Kasi unang-una,
Wala kaming oras sir panahon magbiro sa sitwasyon ninyo kuya, lolokohin na namin kayo. Wala man akong intensyon na ganun kuya.
hindi, kasi unang-una kasi kung tulong talaga, magandang approach. Eh wala naman akong nakikita dito talaga.
Sa messages man kuya ba, GCash ang magte-text, authentication code po ang makalagay.
Pero dapat hindi eh, hindi hindi dapat ganun. Kung
Ay kuya, hindi man yan, kuya, hindi man yan O T P, hindi yan O T P, authentication code po yan.
uh, dapat diretso dara, dapat diretso nyo sa GCash ko.
Ay kuya, bangko ang gamit ko. Tingnan mo dyan. Dalian mo, anong number namin?
Tsaka bakit sa akin papunta yung confirmation? Dapat sa iyo.
Siyempre kuya, ikaw man ang magre-receive kuya. Siyempre, ikaw man ang magre-receive.
Hindi ah, baliktad. Ikaw dapat ang makatanggap ng O T P, hindi ako.
Putik na yan.
Eh ano mo yan ah, kasi so yun na nga guys, no? At uh, narinig nyo dun sa pangalawang uh, conversation namin na pinipilit niya akong uh, hingian ng uh, confirmation number, no? Kasi bangko din ang ginamit niya. So yun na nga, kahit na bangko, pag ikaw yung sender, no, dapat yung confirmation papasok dun sa number, sa number mo na ikaw yung sender, no? Hindi dun sa recipient, no? Kasi ako yung recipient eh. So ngayon, bakit niya sa akin hihingiin, no, yung uh, confirmation number since na siya yung nagpapadala, either uh, bank or GCash or something, no? Lahat ng confirmation papasok sa'yo as sender, no? Doon doon yan sa'yo, hindi doon sa recipient. So ngayon, ang haba ng interview niya sa akin, no? Kung hihingi ka ng tulong, masisense mo naman, or magbibigay ka ng tulong, masisense mo dun sa sinasabi niya, no? So, uh, dun pa lang sa conversation naming dalawa, tinatawanan ko na lang siya at uh, yun na nga, hindi niya alam na sinasakyan ko na lang yung trip niya, no? So, magbibigay siya ng tulong, tapos parang galit pa siya, no? Parang siya pa yung galit. So, paano ka, paano mo masasabi na maganda yung intention niya? Since na sinasabi niyang maganda naman daw yung intention niya at ako pa daw yung humihingi ng tulong, no? At uh, sasabihin pa niya na hindi niya ako niloloko. Eh sa conversation pa lang namin, sa umpisa pa lang, ano na eh, uh, nanloloko na siya eh, no? So hindi lang niya alam na sinasakyan ko lang. So, yun nga, pipilitin niya ako dun sa confirmation, confirmation na sinasabi niya, hmm, dun sa reference, no? So, bakit, no? Bakit na sa akin papasok yung confirmation, no? Kasi may ginagawa siya doon na kailangan niyang i-access yung accounts ko, no? So ayan nga guys, so uh, next time ito lesson talaga sa akin to, no? Ang dami ko na mga experience na na ano ko na pagdadaanan talaga. So ito kanina, medyo kinakabahan din ako, no? Kasi yun na nga, tinata- doon sa first video, tinatanong kung magkano laman ng GCash ko, which is halata. Bakit tatanungin niya kung magkano yung laman ng GCash ko? Kung marami na bang tumutulong, no? So dinadivert ko na lang siya sa mga bagay na hindi niya ako ma-access, no? So ayan na nga, uh, <laughs> halata masyado. So next time guys, pag uh, kayo eh nakakatanggap ng mga ganitong klaseng uh, modus, no, mga scammers, no? So yan na nga, uh, lesson din sa akin kasi nga uh, hindi ko naman intention na ganon, no? So nilagay ko yung GCash number ko at saka yung pangalan ko na hindi ko na ano, pero yun na nga, automatic. Kung hindi ko siya inano guys, kung hindi ko na uh, inedit yung aking uh, post doon, no? Siguro maraming tumatawag hanggang ngayon, no? Maraming tumatawag, no? So siguro ako din, so sa mga scammers na nakikinig ngayon, ikaw na tumawag sa akin, makikita mo tong video ko kasi yun na nga, nakita mo yung post ko eh. So gagamitin mo ngayon yon. Tinanong mo pa kung pwede mo i-share. Okay, sige, i-share mo siya, no? Pero hindi ka rin magtatagumpay sa mga ginagawa mo, no? At uh, sa mga viewers natin, pag nabasa nyo ito or napanood nyo tong video na to, i-share nyo na rin, no? I-share nyo kasi yun talaga ang uh, modus ngayon. Sa hirap ng buhay, marami talagang scammers at hindi talaga nawawala yan, no? So sa mga maluloko lang nila, yun talagang gagamitin nila yan. So sa mga naghahangad ng mga tulong o humihingi ng tulong sa ating mga social medias, no? Ayan, so uh, ingatan nyo. Pag mayroon nag-message sa inyo or tumawag, no? Tapos ganito, ganyan ang tatanungin nila sa inyo, hihingi sila ng mga reference na papasok dun sa number nyo, wag na wag nyong ibibigay guys. Wag nyong ibibigay kasi kung hindi yung accounts nyo, yung account ng Facebook nyo ang iha-hack nila. So hindi nyo na magagamit yung Facebook nyo, sila na ang gagamit doon, no? Minsan kahit gaano natin katalino, minsan nadadali rin tayo guys, no? Pero sa akin, based on my experience, minsan na rin akong nadali talaga, no? Nadali na rin talaga ako ng scammer, no? Since na hindi naman directly sa akin, kundi dumaan siya sa isang uh, kakilala na nirefer lang naman siya sa akin, no? So ganun ang nangyayari. So dyan guys, sa video na ito, uh, pakinggan yung mabuti yung conversation naming dalawa, no? Para may idea din kayo sa mga susunod na mangyayari sa mga scammers na ganito. So salamat guys sa panonood sa video na ito at uh, magandang gabi sa inyong lahat and God bless. Good night.